Ngayon po ibabahagi ko na po sa inyo ang uh, pagtatanim, direct planting po ano, ng uh, okra red ruby sa mga bote ng uh, mineral water. Yung mga bote pong yan ay uh, pinagtaniman uh, uh, ko na ano, uh, ng iba kong mga halaman uh, dito po sa lupang ito, ano. sixty percent po nito ay uh, makikita niyo po niyo, buwagag na lupa, no? Buwagag ang lupa, pero pinagtamnan ko na po yan para i-condition po uli. Uh, maglagay uli tayo ng uh, uh, vermicast, ano? Ang vermicast po ang siyang uh, uh, magbibigay ng uh, paunang fertilizer sa ating uh, uh, mga halaman, ano? Ito po mabuti yan. Pag uh, ay lagay niyo po. Tapos lagay na natin ngayon itong ating uh, uh, mga bote ng uh, mineral water. Ating uh, pagtatamnan po ng, uh, ng ating uh, okra, no? Red Ruby. Okra Red Ruby variety. Huwag niyo pong pakapunuin po muna. Halos kakalahati lang po muna ng bote ang iyong uh, ilalagay. Tapos nagdadagdag na lang po kayo habang uh, uh, lumalaki po yung uh, halaman, no? Nagdadagdag po kayo ng uh, lupa na may uh, vermicast. Ngayon ay uh, buksan na natin itong uh, uh, pack ng ating uh, okra, no? Na variety okra Red Ruby. Uh, seeds natin. Ayan. Ayan. Ito mga seeds niya, oh. Ito po natin, ano? Lagay po tayo sa ating uh, palad. Ayan. Ayan, oh. Ito niyo po, no? Sa bawat isang bote, dalawa po yung ating itatanim. Kapag tumubo po lahat, i-transplant nyo lang pong isa, no? Uh, dahil hindi po pwedeng magagawan sila sa isang uh, sa isang uh, uh, bote ng ganito, yung uh, uh, dalawang seeds. Dapat po ay uh, naglalagay lang po tayo ng dalawa para nang sa ganon, kung hindi man tumubo yung isa, makasisigurado ka na yung uh, uh, may tutubo po yan. One inch, huwag nyo pong pakabaw ng gusto, no? Yan. Tapos tatakpan lang po ng ganyan. Tayo pa pong uh, tira ng ating okra para uh, mataas pa rin po ang germination yan. Kapag kayo magtanim uli, dapat po ay uh, i-shield nyo sila nga muli, ano? Ano lang po naman pagsisild niyan, no? Kumuha po kayo ng uh, uh, scotch tape na ganito, packing tape. Tapos ay uh, uh, i-shield nyo siya uli. Ayan. Nang sa ganon, kapag magtanim po kayo ng panibago, ay uh, mataas pa rin po ang germination rate niyan.
Yan, tapos uh, ilagay nyo po ngayon kung saan nyo siya gustong uh, uh, ilagay, ano? So ganun po kapag kataas yung magtanim ng uh, uh, halaman tulad po ng okra, yung tira po yung seeds ay uh, i- i-seal nyo po uli ng ganyan sa kanyang uh, pack. Yun, lagyan natin ang uh, pangalan para alam natin ang ating uh, itinanim, ano? Lang po ilagay yan sa uh, idikit nyo lang po dyan, no? Yan, okra Red Ruby variety. Yan. After one week, so ito po, no, tubo na po lahat ang ating uh, mga tanim na red okra, no? Ayan, no? Tubo na po lahat ang ating red okra sa mga bote ng mineral water. After two and a half months, so yan na po yung ating uh, mga tanim na okra red ruby variety, ano? Uh, ang dami na po nilang uh, uh, bunga, no? Ayan po yung mga bunga ay uh, ready to harvest na, no?